Ang daming nagsisend sa akin, meron daw silang mga error coins. Pero kapag nakita ko naman ay hindi naman mga mukhang error. Kaya't sa mga nagtatanong kung ang hawak ba nila ay error coin o hindi, dapat tutukan nyo ang video na to simula umpisa hanggang dulo. Dahil hindi lahat ng kakaiba sa barya ay error coin. May tinatawag tayo na environmental damage at meron din naman ng human error o mga gawa-gawang error. Meron kasi ako ditong iba't ibang klase ng error coins na aking mga koleksyon. At eto ang ipapakita ko sa inyo at ipapaliwanag. Kaya't atin ang pagkwentuhan ang mga legit na error coins at ang mga maling akala na error coins pero hindi naman pala. Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. May mga nagsisend kasi sa akin na meron daw silang mga error coin at ito ang ating pagkukwentuhan. Ang una kong ipapakita sa inyo ay ang pinakasimpleng error coin. Ito yung tinatawag na die rotation error o gumalaw ang die during production kaya nawala sa alignment ang barya. So ipapakita ko muna sa inyo ang normal alignment ng 5 piso NGC series. Naglagay lang ako ng rubber band sa gitna na naka-vertical line. At kung titingnan nyo, ito ay naka-align sa guhit sa pagitan ni Andres at nakasulat na 5 piso. At kapag ito ay plinip mo pa kabila, nakita nyo, ang rubber band ay naka-align sa guhit. Ito ang normal alignment ng 5 piso NGC series. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang sinasabi kong error. Meron kasi kong nahunt dalawa. Magkaiba ng degree. Ano ba yung degree na aking sinasabi? Nakita nyo sa harap, naka-align ng rubber sa guhit. Pero kapag plinip mo, ang rubber band ay hindi na align sa guhit. May konting misalignment. Siguro kung aking tatantyahin ay nasa 5 degree to 10 degree. Ngayon, ito namang isa, kapag plinip mo to the other side, tignan nyo mga kabarya, mas malaki ang kanyang misalignment o die rotation error. Sa akin tansya, ito ay may 45 degree die rotation error. Ito ang pinakasimpleng legit na coin error. Ang legit kasi na coin error ay yung mga error na nangyari mismo sa pagawaan ng barya nang hindi sinasadya. At dahil nga simple, kung mahilig kang maghanap ay makakahanap ka nito. Etong dalawang aking pinakita ay nahunt ko lamang. At dahil nga madaling makita, ito ay mura lamang. Swerte ka na kung umabot ng 100 ang price nito. Ang pangalawang error coin na ating pagkukwentuhan ay ang tinatawag na off-center error. At bakit legit ang coin error na to? Dahil hindi mo naman madadaya ang ganitong error. Mas malaki ang pagka-off center mas mahal. Tulad nito, simple lang ang kanyang off-center. Ang 2013, 1 piso. Makikita nyo naman sa taas na bahagi ay sayad na sa rim ang mga letra. At sa baba naman ay malaki ang space. Sa tatlo kong koleksyon ng off-center error, ito ang pinakamura. Dahil ito ang pinakabago at napakaliit lamang ng off-center error. Ito naman pangalawa, ang bagong lipunan series na 1 piso Rizal, taong 1976. Ito ang aabot na sa halagang libo dahil bukod sa luma na ang barya, ay malaki rin ang kanyang off-center error. Obvious na obvious. At ito naman ang aking pangatlo na may off-center error. Isang 1972 Filipino series na 1 piso Rizal. At ito ay nagkakahalaga na rin ng libo. Bukod sa maganda rin ang kanyang pagkaka-off-center error, ay ito ang aking koleksyon na pinakaluma, 1972. Ang susunod naman na legit na error coin na aking ipapakita ay ang tinatawag na blank planchet error. Ang tawag kasi sa inyong nakikita ay planchet, isang bimetallic na planchet. Ang huling proseso kasi sa paggawa ng barya upang matawag na ito ay isang ganap na coin ay ang pagtatak dito ng press machine ng mga disenyo, mga letra, denominasyon na mababasa sa barya. At itong hawak ko ay hindi dumaan sa huling proseso at umabot pa sa sirkulasyon. Alam nyo ba kung saan barya ang planchet na to? Ito ay sa 20 piso dahil tignan nyo ang edge, may nakalagay na BSP. At kung ikukumpara natin ang kanyang diameter ay kasinsukat lang ng 20 piso at ang kanyang kapal. Ngayon, ang final test kung ito ba ay totoong legit na blank planchet error, dapat tama ang timbang nito kasing bigat ng 20 piso dahil alam naman natin na ang 20 piso ay may bigat na 11.5 grams. Dahil kung malaki ang diferensya ng timbang nito, ito ay gawa-gawang error lamang dahil pwede naman na ito ay grind lamang o inis-is. Ang susunod kabarya ay isa sa paborito kong coin error. Ito naman ay tinatawag na double struck coin error. At ang inyong nakikita na year 2002 na 5 piso, yan ang example ng double struck coin error. Dahil kung inyong tititigan ng barya, ang lahat ng mga nakasulat, ang portrait ay merong malalim at meron ding mababaw na doble ang lahat ng makikita mo sa barya. Ngayon, kung doble ang makikita mo sa harap ay ganun din dapat ang makikita mo sa likod. Ito ay palatandaan din kung legit na coin error ang barya. At eto pa ang magandang klase ng double struck coin error. Tignan nyo naman ang mukha ni Rizal.
Na doble. Ang coin kasi ay isang beses lang ini-strike and for whatever reason, siguro na-stack up ang barya or nawala sa timing, kaya dalawang beses siya na-strike. Kaya ngayon, nagkaroon ako ng double struck coin error. And not one, but two. At sabi ko nga kanina, ang legit na double struck coin error, kung doble ang mukha sa harap, dapat sa likod ay doble rin. Yan ang legit na double struck coin error. Alam nyo ba ang estimated prices nito? Ito ay nagkakahalaga lang naman ng humigit kumulang 4,000 pesos. At eto na, ang huling coin error na meron ako. Ito ang aking paborito. Nakikita mo ba, kabarya, ang error sa barya na to? Dahil kung hindi, ipapaliwanag ko sa inyo. Ang normal na 5 piso Emilio Aguinaldo year 2002 ay iisa lamang ang kulay na manilaw-nilaw. Pero tignan nyo ang error coin. Ito ay bimetallic na makikita naman sa 10 piso. Ibig sabihin, ang kanyang mukha ay 5 piso at ang planchet naman o pinaglagyan ay 10 piso. Ang tawag sa error na barya na ganito ay wrong planchet error. At sa lahat ng aking mga koleksyon na error coin, bukod sa paborito ko to, ito rin ang may pinakamataas na halaga. Alam nyo ba nung ito ay unang magpakita, ito ay umabot ng 15,000 pesos at hindi bababa ng 5,000 pesos. Dahil sa totoo lang, kakaunti talaga ang mga ganitong error. At ang lagi ko ngang sinasabi, kapag kakaunti ang nagpapakita, mas mahal.
Kaya't sa mga
Tatanong kung ang hawak ba nila ay error coin o hindi. Hindi error coin ang tawag dyan. Ang tawag dyan, environmental damage. Lalo na ngayon, ang mga barya na ginagawa ay gawa lamang sa mababang uri ng metal. Kaya kinakalawang. Eto pa, pinagpipilitan niya na legit na error coin daw ang inyong nakikita. Na halatang halata naman, nagawa-gawa lang ang pagka-error. Pero ayaw niya pa ring maniwala dahil kung totoong error coin yan, abay mabilis pa sa alas 4. Yan ay binili na ng isang kolektor. Ito lang ang iiwanan kong payo sa inyo mga kabarya. Kung sa tingin nyo ang error ng isang barya ay galing mismo sa paggawa ng barya, ito ang tinatawag na mga legit na coin error. Pero kung ang mga barya ay kakaiba dahil lamang sa kalumaan o kinalawang o gawa-gawang error, ito ay mga peking coin error. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.